Babae ako, of course, kaya ko magprotekta.
Babae ako, of course, kaya kong panatilihin ang kaayusan at kalinisan.
Babae ako, of course, kaya kong magpatakbo ng malalaking events.
Babae ako, of course, kaya naming pamahalaan ang yaman at tagumpay.
Babae ako, of course, maalaga kami sa aming mga records at tapat sa serbisyo.
Babae ako, of course, handang makinig, at gumabay.
umalalay, Babae ako, of course, handang magpalaganap ng kaalaman
at maglingkod sa mga mambabasa.
Babae ako, kaya kong magbigay inspirasyon sa mga mag-aaral.
Babae ako, of course, kaya kong maging gabay sa bawat isa.
Babae ako.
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 Babae ako.